Nasira, Paps. Ha? Wala kang gas? Ah, naubusan ka ng gas? Tara, hilahin kita. Walang, malayo pa gas station dito. Hilahin kita. May pasahero ka? Ha, pasahero mo yun? Kala ko nga tutulungan ka nung angkas. Put. Kinuha lang pala yung pasahero mo. Ha? Wait lang, Paps, ha? Diyan ka lang. Layo ka lang ng konti. Kala ko tutulungan ka ng dalawa. Kinuha lang pala yung pasahero mo.
Parang agad ang ito eh.
Ha? Larang agad. Kala ko ka tutulungan ka eh. Sabi ko baka tutulungan to. Nagtutulak eh. Pasahero lang pala kinuha. Sira yung gauge mo? Ah, bumabiyahe ka.
Oo.
Ano ba to? Habal-habal ka?
Oo.
Sayang naman yung pasahero mo. Malayo pa kasi gas station dito. Kala ko tutulungan ka.
Kasi no, pumara ka agad, di ba?
Ah, pumara na agad.
Oo.
Hilahin kita dito sa may ano, Paps, ha? Para magpagas na lang.
Sige, sir.
Kala ko naman tutulungan ka. <laughs> Kinuha lang pala yung pas kinuha lang pala yung pasahero. <laughs> Saan galing yun?
S M pa.
S M.
Pinalala ko ang birthday. S M North.
Saan layo? Paano? Hanggang saan? Magkano singil mo doon? Sayang, no? Akyat tayo dito sa taas, Paps, kasi dito lang may malapit na gas station eh. Ha? So yun, guys. Ah, may na-rescue tayo. Tumirik na ubusan ng gas.
Ayos. Eh di babalik pa kang S M niyan.
Oo.
So, sayang no? Kala ko pa naman tutulungan ka ng dalawa. Kinuha lang pala yung pasahero mo.
Eh, yung pasahero ko namara kagad ng iba.
Ah, pumara siya ng angkas.
Oo.
Ah, yun lang. Kaya yun, Paps. Sige, pagas ka na dyan, Paps. Kakauwi ka na niyan.
Salamat.
Okay. Paps. Ano mo na lang ako, Paps. Baka may time ka. Follow mo na lang ako, ha.
Sige po, salamat po.
Salamat, Paps. Sayang naman yun, three hundred fifty. <laughs> Layo pa ng lalakarin mo sana itutulak mo, Paps. Buti nadaanan kita.
Saan yun dito, sir?
Ayan, pasok ka dito. Pasok ka tapos U-turn ka pabalik. May stoplight dyan eh. Pabalik na yun.
Ito, magpada, kanan.
Oo, yung may kanto na yan.
Oo.
Pasok ka dyan.